Hello guys! Good morning! Ito pala yung aking recipe na isi-share sa inyo. Uh, ito yung uh, mukhang corned beef, pero hindi lasang corned beef. It's very healthy guys. Ito lang pong kailangan natin, dalawang piraso ng beetroot. Huhugasan lang po natin ito at babalatan. Pagkatapos balatan natin yung beetroot, uh, isi-shred lang po natin ito. Alam niyo ba na ang beetroot ay isa sa mga pinakamasustansya at masarap na gulay na maaari mong kainin? Ang mga ito ay mayaman sa mga bitamina, mineral, fiber at mga plant compound na may maraming benepisyo sa kalusugan natin. Alam niyo, ang beetroot ay nakapagpababa ng presyon ng dugo, mayaman ito sa folate, potassium, iron at vitamin C. Nakakapag-control din ito ng ating sugar level at cholesterol level. Nakapagpabawas nito ng pamamaga sa ating katawan o yung tinatawag nila na anti-inflammatory. Ay nagsusuporta sa ating mental at emotional well-being. At ito na yun guys, ang ating shredded na beetroot. At nag-prepare na rin ako dito sa ating mga kakailanganin sa ating pagluluto. At uh, nag-chop lang ako ng onion dito. At pagkatapos, kailangan natin kumuha ng uh, curry leaves. Meron kami dito sa likod ng bahay. So, samahan niyo ako muna dito at hanap tayo ng curry leaves. At ito nga guys, nakahanap na din tayo ng ating curry leaves. Kukuha lang tayo ng, ng saktong amount ng curry leaves na kakailangan na natin sa pagluluto. At hugasan lang po natin ito ng maigi. At ngayon guys, mag-umpisa na tayo sa ating pagluluto. Uh, kailangan natin na painitin yung ating kalaha at yung ating oil. Make sure na mainit na mainit yung oil natin bago natin ilagay yung ating first ingredients na ilagay natin itong mustard seed. Once na ito ay mag-bubbles, ilagay na natin yung ating curry leaves. Isunod na rin natin ilagay yung ating chopped onion. Haluin lang natin mabuti guys, and then maglagay na tayo dito ng salt.
And then, ilagay na din natin yung ating yellow powder or turmeric powder. Half teaspoon lang guys. At sa salt naman, kayo nang bahala magtansya uh, kung gusto nyo uh, salty or less salt yung niluluto nyong pagkain. Just give it a good mix. Pagkatapos nating ma-mix na maigi, ilalagay na natin yung ating shredded na beetroot. Pagkatapos nating malagay yung beetroot guys, imimix lang siya natin mabuti para makombine yung flavor ng ginisa nating uh, curry leaves at sibuyas. Takpan lang po natin at lutuin natin ito sa low fire. After ten minutes, i-check nyo pag lumambot na at okay na yung uh, asin. Uh, kung gusto nyo dagdagan, okay na rin. So, ito, it's ready na. At magpa-fry lang ako ng itlog na ipapares ko dito sa aking uh, beetroot. At ito yung gusto kong pagluto ng itlog. Medyo crispy siya. Masarap kasi kainin pag ganito yung texture ng fried egg. And yes guys, ready na yung ating food today. Uh, ito na, ready na yung ating uh, fried egg at saka yung ating mukhang corned beef pero vegetarian, uh, yung ating beetroot. At parang corned beef siya, diba? Mukhang corned beef pero hindi lasang corned beef. At syempre, hindi mawawala yung ating kanin.
Tara guys, kain tayo! At ito na nga, ka mag-uumpisa na tayo sa ating pagkain. Nagpasalamat na rin ako at nag-pray. So ipapakita ko sa inyo kung paano ito kinakain yung beetroot. Siyempre, gumamit po tayo ng kamay natin kasi dito sa India, mostly sa mga pagkain ay minimekos-mekos. Pero make sure bago kayo magmekos-mekos ng inyong food, ihugasan yung maigi yung mga kamay nyo para iwas sakit, diba? So yun nga guys, imimix nyo yung beetroot sa kanin at malalasahan nyo talaga yung sarap ng beetroot. Uh, medyo matamis-tamis na medyo earthy yung flavor niya. Pero as in guys, magugustuhan nyo talaga kahit ito iulam nyo, sold na. So yun nga guys, uh, always be thankful sa lahat ng mga blessings at kung ano man yung pagkain na inihanda sa atin ng ating mga magulang sa lamesa. Uh, sa mga kabataan dyan, make sure na be contented, be happy, and be thankful palagi. So yun nga guys, ito yung ulam ko at mag-enjoy ka talaga kahit anong ulam, basta you're always grateful. So tapos na akong kumain, nakita nyo naman sobrang sarap. Thank you so much for watching guys. God bless and stay safe everyone. Bye!